Minsan kitang nakitang masaya at inakala kong ako ang dahilan ng bawat pagkurba ng iyong mga labi, ang pilantig ng iyong kilig, ang kislap ng iyong mga mata. Nakikita kita. Nakikita ko ang iyong mga tawa at nang minsang magtama ang ating mga paningin ay bigla itong nawala. Naglaho, napalitan ng namumuong mga luha, isang pahiwatig na hindi ako ang may gawa. Hindi ako ang nasa likod ng iyong halakhak sapagkat habang nakikita kita ay nasa isip mo siya. Bakit nga ba hindi mo na lang ako tuluyang iwanan? Bakit kailangan mo pang iparamdam na pinipilit mo itong iligtas kahit ang totoo ay gusto mong ako na lang ang kumalas, hinihintay ang bawat bukas kahit ang totoo ay gusto mo na ng wakas, mahal? Maiintindihan ko na hindi na ako at ang gusto ko lang naman ay marinig ito mula sa'yo. Sabihin mong hindi na ako, hindi na ako ang mahal sapagkat hahayaan kitang mapunta sa kanya, mahal. Ganito ang tunay na pagmamahal.